Hi guys, ito yung plant ko ngayon twenty twenty-four. Ayan, kayo na guys mag-ano kung anong pangalan nito. Ito guys, binili ko lang ng one fifty. Tapos, mura na lang ngayon mga halaman guys. Hindi katulad nung pandemic, napaka super mahal. Tapos kung makatatlo pa kayo, makay, may discount pa guys. Kaya, kayo na mag-comment down below kung ano itong halaman. Ito pa guys, ay lumalabas ito tuwing December. Ito, comment down below din kung anong tawag dito guys. Kasi naka Paskwa yata ito. Hindi ko alam kung ano ba yung Paskwa na yon. Ito yung pina tuwing December na kulay red na red siya. Comment down below na lang guys. At ito pa yung paniki yata ba tawag nito na rubber plant. Made in China. Kayo na po mag-comment kung ano ba tawag dito. Basta ito ay rubber plant na tawag. Dwarf ba? Ano yan? Ito yung mga plant ko guys na twenty twenty-four. And then, nandito yung fiddle leaf ko na ah, yan, ang fiddle leaf na dwarf. Hindi na siguro ito lumalaki. Kasi maliit yung paso niya eh. Ito yung fiddle leaf. Yan. Mura na ngayon mga halaman guys, hindi katulad dati. Ito yung mga bago kong mga plant. Gabok na, magabok guys, kasi malapit yung, ito yung bagong sibol oh. Malapit kami sa kalsada, so super daming gabok. Ito, ta-transfer ko pa siya sa malaking paso kasi parang hindi na siya bagay dito sa maliit. So, i-ano, i-ano ko siya guys. I-propagate ko siya yung ita-transfer. Yung tawag ba doon? Yan po ang aking uh, plant twenty twenty-four. Ito yung bagong sibol niya guys. Oh. Ito binili ko siya noong December bago mag New Year. Uh, bago mag tawag na yan, Pasko o New, New Year ba yun? Ayan. Ito siya ngayon, oh, ang gaganda nila. Ayan, ang gaganda nila guys. Ayan, kayo na pong bahala dyan. Ito pinupunasan dapat. Oh. Ito, nagsisibula na rin. Kailangan ko na rin iriripat. Ayan. Kailangan ko iriripat sa malaking paso. Ayan. Yan po yung aking new plant twenty twenty-four. Kaso ngayon, mura na lang siya ngayon. Hindi katulad dati. Super mahal, hindi kayang bilhin. So ngayon, makakabili ka na kahit papaano. Uh, may new plant guys. Comment down below kung anong tawag dito. Basta ang alam ko, uh, Paskwa, Paskwa ba yun? Ano ba yun? Paskwa parang sa Chabacano, it, tawag niyan, tawang Spanish. Tapos ito naman, Ah, klase ng ano, parang sa sa klase ng ah, hindi ko alam kung ano ba, aglomania ba o ano ba. O ito, comment guys. Bye bye. Thanks for ka watching. Bye bye guys.